Hello mga ka-traders at welcome back to my YouTube channel. Ako nga pala si Jay at isa akong forex trader na kagaya mo. So part 3 na tayo kung paano mag-trade sa forex. Okay? So eto nga, sabi ko nga sa inyo na pinakamahalaga na matutunan natin yung pagsukat ng pips at saka pag-calculate ng lot size. Siyempre dahil alam mo na yan. Diba? Naituro ko na yan. At dun sa mga hindi pa alam, eh andyan naman yung video ko. Okay, yung part 1 tutorial natin at saka yung part 2 tutorial natin sa forex trading. Paano nga ba talaga mag-trade ng tama sa forex? Okay? Okay, ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano naman gamitin yung money management. Diba sabi ko nga sa inyo, hindi nyo magagawa yung money management kung hindi kayo marunong mag-calculate ng lot size at saka magsukat ng pips. So dahil nga naituro ko na, ngayon, paano nga ba talaga ginagamit yung money management? So napakasimple lang nito, para lang tong isang pera sa bahay o kung nagmamanage kayo ng pera ninyo para yung sahod nyo ay mapaabot hanggang sa susunod na buwan, hanggang sa susunod na sahod, eh ganun lang din to. Okay? Para tipirin. Okay? Tipirin yung kung ano yung equity natin sa loob ng ating account. Okay? So yung risk management naman ay para maiwasan yung pagkatalo. Yung lubusang pagkatalo, wag naman yung isang entry, ubos na lahat. Okay? So ganun tumatakbo yung risk management at saka money management. So sana naiintindihan ninyo. Okay, sample lang ko kayo. Kung meron kayong 100 USD, okay? Tapos ang pips nyo lang na pwede nyo ipatalo ay mga 50 pips dahil ayon yun sa analysis ninyo. So huwag kayong mag-alala, darating tayo dyan sa mga analysis na yan. Dito muna tayo. Mabilis lang naman to. Napakabilis lang. So kailangan lang natin alamin kung ilang pips yung kaya natin ipatalo. For example, dun sa inyong strategy, sabi nyo 50 pips lang. Pag inabot yung 50 pips, dapat talo na to kasi may tendency mas lumaki pa yung talo. So ang tawag ko dito, dapat marunong ka mag-entry, dapat marunong ka rin mag-exit. That is the strategy. Hindi mo tatawagin strategy kapag walang exit type at saka walang TP type. Okay? Hindi matatawag na strategy yan. Okay? So ngayon, dahil alam mo na magsukat ng pips, mag-calculate ng lot size, eh di alam mo na kung magkano yung kaya mong ipatalo. So hindi ka maglalaki ng pips. Sabi mo, $5 lang ang kaya mong ipatalo sa trade na to. So kukumputin mo para maabot mo yung $5 sa 50 pips. O ngayon, di ba? 0.01 lang pala kailangan kong lot size para maabot ko yung 50 pips. At pag natalo ko dyan, $5 lang. Ngayon, kung gusto mo naman ng $10, okay lang. At least kahit pa paano pag natalo, may $10, may $90 ka pa na pwede pang pan-trade. Okay? Kung gusto mo naman ng 30, kaya mo ipatalo, okay lang din. Wala namang problema eh. Basta't wag lang yung isang entry, eh ubos na lahat.
Okay? Ganun siya. Ang bilis lang, di ba? So ngayon, dahil alam nyo na kung ano yung ibig kong sabihin, eh dumako na tayo ngayon sa chart at ilagay natin yung ganung sistema. Op, sandali lang. Ang gagamitin ko pala ditong strategy ay yung GTTM. Okay? Yung GTTM is golden kasi gold yung tinitrade ko. Triple trace method. So, bakit nga ba ito yung ginagamit kong strategy? Kasi dito, sa golden, eh, una kong tinitrace kung nasan ba ang market. Uptrend ba to or downtrend? So, trace trend. Unang T. Okay? Sa pangalawa, dahil nga triple, di ba triple? O, doon yung trace entry. Saan nga ba ako magandang mag-entry? Okay? At kung dahil may entry ka, saan nga ba dapat tayo mag-exit? Di ba? Okay, yung susunod na trace, o yung T, ay yung trace reversal. So, kailan ba ako hihinto sa uptrend? Di ba? Kailan ba ako mag-entry kung may reversal na? Di ba? Okay? So, dito, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda tong GTTM na to. Yung Golden Triple Trace Method.